What's up guys? Ayun, kakain ako. Masarap ang ulam ko ngayon. Ayan oh. Oh, may karneng baboy kaya lang eh, mahirap kainin yan. Nakaka-high blood. <laughs> Mangga, oh, pangpawala umay sa kakainin natin. Ayan oh. Talong, nilaga. Tapos inihaw na yung parang susay ay. Oh. Inihaw na susay. Kaya tara. Kain tayo. <laughs> Pray muna tayo. Amen. Tara, kumain na tayo. Yung baboy, mahirap kainin. Nakaka-high blood to. Hirap. Hirap kainin yan. Mainam pa to. Itong talong. Masarap din naman yan. Tingnan mo. Unti lang kanin kinuha ko kasi ayaw ko ng marami. Anghang. Gabi sa anghang. Lagyan ko kasi sili ng Tabis yung hanghang guys. Ito mamaya to.
Ma! Ay.
Wala na guys, oh. Nakaubos na ako. Yung mangga, kakainin ko rin yan. Ayun. <clears throat> Mabisa itong pantanggal, ano? Umay. Kaya hanggang dito na lang tong vlog na to.